Ay mga boss, meron tayo ditong uh, hub sa Pinoy one two five. So nangyari dito kasi mga boss is yung rubber niya dito is lumuluwag. So pag wala pa kayong mabilhan, pwede naman kayong mag, uh, improvise na magawa ng bushing dito. Ayan o, maalog na. So tips pala sa inyo mga boss, pag uh, nag-half clutch kayo, parang uh, umiingay yung mga gear natin. Kasi uh, hindi nyo malaman kung saan galing yung ingay. So ang galing pala mga boss, kaya umiingay dahil dito sa ating bushing sa hub natin mga boss. So tested ko na yan mga boss, kahit sa mga Raider carb natin, pag sira na yung uh, rubber dumper natin, pag nag half clutch kayo, uh, primera or segunda, parang uh, umiingay yung gear natin. Pero pag nakatakbo na, wala na. Doon lang siya umiingay pag naka half clutch kayo. So dito mga boss, tatanggalin natin tong, ah hindi pala tatanggalin, lalagyan natin siya ng bushing. Pero ang gamit natin dito mga boss is yung interior ng ating motor, yung mga boss. So, follow lang po kayo sa video ko para uh, makasunod po kayo. Ayan, pero mas mainam po mga boss na meron kayong uh, shoes glue. Ayan, pwede nyo pangdikit, lalagyan nyo para mas matigas pa yung rubber. Pero dito wala tayong pangdikit. Kaya ano lang. Ayan mga boss, diyan natin siya ilagay. So meron din ako na trouble na Raider one fifty din yun. Yung ibang mga mechanic hindi nila nagawa yung, hindi nila nakuha yung ano, yung trouble sa motor na yun mga boss. So pag road test ko mga boss, nahirapan din ako sa trouble ng motor yun kasi pag nagpapagtakbo ka first gear, may uh, umiingay sa loob ng makina, parang sa mga gear niya sa transmission mga boss. Segunda din, pag naka-clutch ka, yan, umiingay din mga boss. Kaya dun mga boss, nalaman ko na pag umiingay pala yung pag naka-half clutch kayo, pero pag patakbuhin nyo, okay naman yung takbo niya. Ang sanhi pala dun mga boss, kaya umiingay dun sa rubber dumper ng motor nyo or bushing. Proven tested ko na yan mga boss. Kaya sa ganitong mga trouble, pag nag-half clutch kayo sa kanyang mga motor, pagkatapos umiingay yung transmission ninyo, tignan nyo yung uh, bushing or rubber, rubber dumper ng inyong mga motor. Ayan mga boss, baka sira na. Kaya umiingay yung mga transmission natin.
So ganyan ko lang yan siya pagkabit mga boss. Ayan o. So hindi na siya maluwag, di ba? Kumpara da sa kabila, ayan ang luwag-luwag nila. So, naubos na yung bushing mga boss. Ayan o. So D I Y lang ito mga boss ha. Uh, pag wala pa kayong pangbili or malayo yung mga shop or walang mga vacant na ano, na mga bushing, pwede nyo itong gawin mga boss. Sa rubber dumper din, pwede rin yung gawin ito. Ayan o, malog. Ito, hindi na mga boss, okay na. Ayan mga boss. Okay na yan mga boss. Dito, uh, pwede na itong lagyan ng shoes glue para mas tumigas pa siya mga boss. Pero itong ginawa ko dito, hindi ko na siya nilagyan. Ayan mga boss, oh. So, ayan mga boss, so nakabit na natin. Ayan, nilagay ko na. Ayan mga boss, oh, wala nang play mga boss. Ayan, wala nang play. Hindi, hindi na siya umalog.